Ang patuloy na panggigipit ng China sa mga sundalong Pilipino, mga tauhan ng Coast Guard, at mangingisda sa kanilang sariling karagatan ay nagpatibay sa argumento na dapat mamuhunan ang Pilipinas sa pagpapalakas ng kakayahan nito sa pagtatanggol ng dagat. Kaugnay nito, ang Navantia, isang kumpanyang Espanyol na pag-aari ng Estado, na may mahabang kasaysayan sa paggawa ng mga barko ng militar, ay nagsumite sa hukbong dagat ng Pilipinas ng one point seven bilyong dolyar na alok upang bumuo ng submarine force. Sinabi ni Guillermo Zamaripa, Key Account Commercial Manager para sa Asia ng Commercial and Business Development Division ng Navantia, sa isang press briefing dito na ang komprehensibong alok ay sumasaklaw sa paghahatid sa Pilipinas ng dalawa sa kanilang pinakabagong S eighty ISAAC PERAL class submarines, malawak na pagsasanay ng crew at staff ng Philippine Navy, at paglipat ng teknolohiya sa submarine operation at maintenance para suportahan ang ambisyon ng bansa na makagawa ng sarili nitong mga kinakailangan sa depensa. Ang Navantia ay nag-aalok ng kumpletong solusyon para sa pagsuporta sa bagong puwersa ng submarino ng Pilipinas, na may isang revolusyonaryong konsepto ng submarino, tinitiyak ang tunay na interoperability at pag-aalaga sa mga pangangailangan para sa pagsasanay at mga tungkuling administratibo, sabi ni Zamaripa. Ang mga submarino ng S eighty ay may kabuuang haba na eighty point eight metro, isang diameter na seven point three metro, at isang nakalubog na displacement na humigit kumulang tatlong libong tonelada. Kasama sa mga ito ang combat system at Integrated Platform Control System na binuo ng Navantia Sistemas. Lalagyan ang mga ito ng BEST A I P, Bioethanol Stealth Technology A I P, isang atmosphere-independent na propulsion system, na nagbibigay sa barko ng kuryente sa anumang lalim para manatili ito sa ilalim ng tubig ng mas matagal. Sa pamamagitan nito, ang S eighty ay lubos na napabuti ang mga kakayahan nito stealth, ang pangunahing katangian ng isang submarino. Ang S eighty ay tumatayo bilang ang pinaka-advanced na conventional submarine sa mundo at nakakuha ng atensyon ng ilang hukbong dagat, na nagpoposisyon sa Navantia sa isang mataas na teknolohikal na internasyonal na segment ng merkado.